Hi guys! Welcome and welcome back to my channel. My name is Jen and GinsTreasures, and today guys, nandito ako ngayon sa labas ng Lowe's, ayan, ng Lowe's store guys, kasi bibili ako ng tape na gagamitin ko sa aking balikbayan box at pagkatapos dito, pupunta ako sa Dollar Tree kasi meron akong bibilhin na kailangan din sa aking balikbayan box at after nun, pupunta rin ako ng Walmart. Kasi guys, bibilhin ko yung mga wine ng request ng aking mother na gagamitin sa piyesta. So, hindi naman marami yung bibilhin ko, mga ilang boxes lang ng wine, yung 34 glass ng wine. So, yun ang bibilhin ko today. At kung ano pa yung aking makita sa Walmart na pwede kong bilhin, ihuhul ko na lang sa inyo guys. So, ayan! At kung makakapag-video ako doon sa mga store na yun, well, maganda sana. But kung hindi, ipapakita ko na lang guys yung mga pinamili ko. Kasi lagi ko naman yung pinapakita at hinuhol sa inyo yung mga kung ano-anong mga items na nabibili ko at nilalagay ko sa balikbayan box. So, stay tuned sa aking haul. So, andito ako naghahanap ng tape para sa aking balikbayan box. So, sabi sa aisle 2 daw. So, aisle 2. So, right there. Here you go.
Yeah.
Ayan, I found it guys. Yung need ko na tape sa aking box. Guys, pupunta muna ako sa Hibbett store kasi magtitingin-tingin muna ako sandali. Ayan.
Ito sa guys, naka-sell siya ng 19. So ito yung hinahanap ng pamangkin ko na pinabibili niya sa akin. Buti na lang meron. Ang hirap nito guys hanapin. Buti na lang meron. So kukuha ko ng isa. So punta tayo guys sa mga clearance nila guys naman. Tingin tayo. Baka may makita tayong super mura. Bili tayo.
Yeah, it is.
So guys, tapos na tayo sa Hibbett. So nakashop tayo ng, nakakita ako ng sale ng mga cups, New York Yankees na mga sombrero, and then yung parang tops na Adidas. At nandito na ako malapit sa Dollar Tree kasi magkatabi lang naman sila na store. Pupunta tayo guys sa mga hand soap. Ayan, yung mga hand soap na available sa Dollar Tree. So, kuha ko nito isa. And then, kuha ko din ito isa. Tapos, kuha ko ng pang-refill. So, ayan. And then, isang antibacterial soap. So, tapos, isa pang antibacterial soap. Ayan.
Ay, anuhin natin, palitan natin kasi nag-ano na siya, oh. Nagkakalat. Ayan. Ito. Palitan natin ng isa. Ayan din, oh. Parang nagkakalat siya, guys. Yung sa gilid. Kuha tayo ng medyo hindi naman makalat para. Tapos, kuha pa tayo ng isa pa. Para dala-dalawa. Ayan. Punta tayo dito sa ano, guys. Doon tayo sa mga decorations, guys. Punta tayo doon. So ito guys, yung mga decorations. Ayan. Maghahanap ako guys ng pwedeng pang decoration sa piyesta. Hindi naman madami. Parang pang ano lang sa parang mesa, pang design lang sa may mesa na ng parents ko. So, meron ditong balloon tower. Ay, kuha tayo nito mga dalawa. Dalawang tower. Balloon tower. Tapos, tayo nitong isa lang. Isa. So, kuha pa ako ng isa nito ng arch. Tapos, yung mga pang-pump ng balloons. So, I have this. I'm gonna get at least 30 pieces.
So, ayan. Tapos, kuha ko nitong pangdikit ng balloons. Katulad nito guys. Oh. Ayan, didikit siya sa likod ng balloons. Tapos, ano, didikit mo siya sa wall. Tapos, didikit na siya. Ayan, kukuha ko niya ng mga 5 siguro. Okay, 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. So, complete na ako. Hindi ako nakakita ng mga balloons dito. So, dagdagan ko yung balloon tower stand, guys, ng dalawa pa. So, ayan. Dagdag siya. Tapos, nakita ko nito. Nakakita ko, guys, ng ganito. So, kuha tayo ng dalawa. Tapos, ito, kuha tayo ng tatlo. Tapos, ito, kuha tayo ng dalawa. So, ano pa ba yung nasa likod? So, ayan lang guys. Move on tayo. So, may kuha, oh. Kuha tayo ng mango nectar. Dalawa. Oh. Nalaglag. Ah.
Tapos kuha tayo ng chopping board. Pang ano lang to sa fiesta. Panggamit lang nila. So kuha tayo ng tatlo. Ayan. So kuha ko nito crushed red pepper kasi ito yung ginagamit ko sa bahay. Ay, try nga ako nito guys. Isa. So kuha pa ako nito ng mga 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan. 11, 12. Dagdagan natin ng dalawa para 12. So, ayan. Tapos, bili tayo nitong lace. Kailan ba ito ma-expire? Tingnan natin. Expiration date. Okay, expiration date ay nakalagay September 2025 pa. Kuha ko niyan, guys. 2, 3, 4, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12. Ubusin na lang natin. 13. 13, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yeah. Guys, bumalik ako para ubusin na lang yung lace na available dito sa store sa Dollar. Sa Dollar Tree kasi medyo pricey ito sa ibang store eh. So, ubusin ko na lang yung ganong klase. So, ayan, apat lang naman yung natira, kaya ubusin ko na lang. Ayan. So, guys, ito yung aking napamili dito sa store. So, check out na tayo. Ayan. Okay.
Well, I'm not new to the system because I've worked at Dollar Tree before.
Ayan, guys, ang aking mga napamili. Ito pa sa hand ko. So, ayan. Yan siya. Tapos ito pa. Ay, nako, ang daming bibit-bitin kasi wala pa yung aking sundo. Magpupunta pa ako sa ibang store. So, ayan. Titingnan ko kung paano ko itong bibit-bitin lahat.